Ang, ma'am, dapat namurot gala ko, naka, napulo na siguro ako di ka. <laughs> Hindi ho. Ano, Mika? Oh, namumulot kami ng mga nagdagsaang isda. Oh, ang iba nakakuha na siya ng banyi-banyera. Ayan ang iba. Oh, ang daming namumulot ng isda dito sa amin ngayon. Ayan pa. Oh. Ito yun. Ito pa. Ito yung mga nakuha ng iba. Ayan. Yung iba nakasampung banyera. Yung iba kinuha ni. Ito yung mga napulot ng iba. Ayan. Oh. Yun. Namumulot yan sila guys ng ano, ng mga isda na dumagsa sa baybayin ng Mandaon, Masbate. Oh, ayan. Hmm. Yun, ang iba naghuhugas na ng isda. Ayun ang iba, oh, banyi-banyera na talaga yung nakuha. Halika na, Koy! Uwi na tayo, Koy! Ayun yung iba, oh, naghuhugas na ng isda. Ilang banyera na yung nakuha nila eh. Ayun. Ayun naman yung iba, oh. Ayun naman yung iba nakakuha ng isa, dalawa, tatlo, apat, limang banyera naman yung iba. Ayan, limang banyera. Ayan. Mga napulot po ng iba. Ayan. Yan guys. Oh, diba? Psst. Yan. Yan. Sige, bye. Bye na guys. Uwi na kami. Ayan. Ang mga, yan guys, ang mga namumulot ng isda. Yun. Laka na, Koy! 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 Mika! Psst! Mika! Tsaka, Makati yan dito kasi may isda. May isda yan dito. Makati yan. Makati yan ha. Yan na. Yun po ang mga nangunguha ng isda. Yan guys, mga nakuha nila.